Pala guys, mag-aano, magigisa ng upo na may sardinas. Nakalimutan ko kanina guys, pag umpisa ko pagbalat. Ayan yung binili namin to guys doon sa ano nung ano, Tanay na. Pero dito na to guys sa bandang malapit sa amin binili ko ito. Ayan guys. Ito guys, kahit medyo mura, tinatanggal ko kasi yan guys. Oh. Itong mga buto niya. Kaya ganito siya. Gigisa ko to guys sa puting sardinas. Ito na guys, tapos na ako maghiwa ng ating upo. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Pag tinanggal mo talaga ang buto niya, ang ganda tingnan. Oh. Tapos, ito yung ating sahog guys, yung Unipak Mackerel. Mackerel na Unipak. Tapos yung ating sibuyas, bawang. Ito guys, yung ating kamatis. Saka lalagyan ko siya ng sili. Ngayon guys, tipid-tipid muna sa kamatis dahil sa sobrang mahal. Ayan, maya-maya magigisa na tayo guys ng ulam ngayong tanghalian. Na guys, yung ating bawang sibuyas kamatis. Ginisa na natin. Tapos, yung ating siling haba, pinutol ko siya guys. Ito guys, naglalaga ulit ako yung aking herbal na iniinom. Ayan. Kaya lang to guys pala, sinasabay ko lang siya sa kape. Yung aking herbal na iniinom. Ayan siya guys. Maya-maya ilalagay natin yung sardinas. Ayan guys, lagay na natin yung ating sardinas na puti. Ayan. Durugin natin. Tapos maglalagay tayo ng paminta. Ito yung ating paminta. At yung ating patis. Maya-maya ilagay na natin yung ating upo. Ito na guys, ilagay ko na yung ating upo. Tapos lagyan ko lang siya ng konting-konting tubig kasi nag, alam nyo naman guys na nag-aano ko, tutubig yung ating upo. Ayan. Tapos takpan ko na to guys para maluto na yung ating upo. Ito na guys, ang bango ng ating ginisang upo na may sardinas mga guys. Ang bango. Kasi maya-maya guys, maliligo na ako at aalis ako. Kukuha ako ng voter certificate. Nagluluto lang ako guys ng ulam. Medyo matabang guys, lagyan ko ng kaprasong konting-konting asin lang. Lagyan natin guys ng konting asin. Ayan guys, tama na yan. Kasi hindi na ako masyado guys sa maalat. Ayan, okay na to guys. Luto na yung ating upo. Ayan.